Hello mga kaibigan, andito po tayo ngayon sa isang bridge, no? Napakalumang bridge dito sa part ng Palawan. Uh, napapansin ko lang na dito banda sa Palawan ay mabagal ang usad ng kanilang mga infrastructure projects. Itong bridge na ito ay I think matagal na itong sira at uh, hindi madaanan ng tao. Tapos ang ginagawa nila, no, dito lang sila dumadaan ito sa improvised na ano nito. So napakadelikado po ito mga kapatid. Doon sa dulo. So, kung makita natin, napakadelikado sa motorista. So sana ma maaksyonan ito. Ewan ko anong ginagawa ng mga kinaukulan. Meron na bang plano ito? Hindi natin alam. So update natin guys kung ano ang magiging ano nito. Ganito kahirap dito mga kabayan, ang ating mga kapatid dito nakatira. So pag magmumotor, wala, dada, talagang dadaan ka dito. So kita niyo naman yan guys, ito oh, naka ano lang siya, napakamarupok oh. Yan, pagka naputol yan, bagsak ito lahat, no, doon sa baba, no, napakadelikado. Ito oh. So nawa ay kuan. Ano oh. So, tayo ay ano dito, maglakad para mapakita natin. Ito po, may bayad pala dito. Yan. So
Ah, hindi. Ber, tumabit lah dah. Dahan-dahan lang.
yan po mga kabayan. Oh, naglalakad sila. Matagal na pala itong sira itong bridge na ito.
Hello, is my shepherd, is my conscience, twenty-three percent. Supply tayo.